Yan, good morning mga idol nga. Ngayong araw eh, samahan niyo ako at kukuha tayo ng palay na gawin natin pinipig mga idol. Ayan, tara mga idol. Yan na mga idol, nakakuha na tayo ng palay natin na gagawin natin na pinipig. Ano. Ayan, abangan nyo mga idol kung paano natin gagawin. Ayan, mga idol, ayan. Kaya mga idol, ito na yung ating palay na kinuha kanina doon sa ilog. Ayan. At mano-mano natin ito kukunin mga idol. Tingnan niyo mga idol ha. At tayo sasayaw. Ito mga idol. Yan mga idol, tayo sasayaw mga idol. Yan. Para matanggal yung ano, yung palay mga idol. <laughs> Yan mga idol, tanggalin natin yung palay, gawin natin pinipig. Ito na yung kinuha natin kanina doon sa ano, sa ilog. Yan siguro to. Meron pa kunti. Nay sako bijan nay sara. Yan mga idol, ito na lang yung last natin ano. Pasayaw-sayaw ba? Yan. Sayaw-sayaw sa palay. Ayan.
Ayan mga idol, tapos na mga idol. At tanggalin na natin ito mga idol. Para lutuin na natin bago gawin pinipig. Ayan mga idol. So, kunin na natin yung ating basura para hindi kumalat. Ayan mga idol, ito na at lilinisan na natin ito. Ayan. Ayan. Para malinis mga idol.
Di daw di ko maalam ito.
Hindi na tama yung ano. Basa. Practice tayo idol, practice. Hindi tayo marunong. Para matanggal yung mga dumi-dumi ba.
Kaya ay.
Ayaw sumama kasi ano, basa yung palay.
Tubo karon manok. Naubos na karon da.
Ah, kaya sako.
Sa pagsanlag tanan nimo karon mo pagtaho.
Sulod lang yung sako. Yeah, mga idol, ito na yung ating paggamitin dito sa ating lusong, tawagin lusong. Ayan. Yan yung ating butas. Ayan. Medyo may kalumaan din ito mga idol kasi ano pa to, tawag doon. Binata pa daw si tatay nito, dito na to. Ayan. Medyo may kalumaan ito, pero matibay ito. Matibay kasi yung kahoy kasi medyo matibay yung klase ng kahoy. Ayan. Ito yung gaganyan natin dyan mamaya mga idol. Ayan. Naka-ready na mga idol. May sapin tayo dito para hindi kumalat yung palay na tatalsik dyan mga idol sa gilid. Ayan.
Ayan mga idol, ito na yung ating palay na sinayaw-sayaw doon kanina sa labas. Ayan na, niluluto na yan. Gagawin natin pinipig. Ayan, ganyan yung pag ano, process ng paggawa ng ano ng pinipig mga idol. Ayan. At ano pa natin yung mamaya lilipat doon. At ano, babayuin, bayo ba tawag doon? Ayan mga idol. Niluluto pa natin. Okay. Yan mga idol, yan na yung ano, yung babayuin natin mga idol. Ayan. Uy. Ang bango mga idol. Init. Kailangan ito mga idol mainit pa, ano muna, bayuin muna agad. Kasi pag ano, tawag dyan, malamig na, hindi na yan maging ano, hindi na yan magiging pinipig. Pag malamig pa, no? Kailangan mainit pa lang, paspas ka na ng ano, bayo. Ibang mainit. Tanggalin na natin ito mga idol. Ano? Ito lilinisan pa mamaya mga idol. Ang bango mga idol. Ang bango. Yan mga idol, kailangan may mga puti-puti yung ating bigas bago ano gawin pinipig. Ayan.
Yan, bayo ulit tayo mga idol. <laughs> Yan. Woo. Solo lang to idol, solo. Dalawa kami ni nanay. Si nanay yung tagaluto. Ako yung taga-bayo. Solo ko yun. Solo na ano, binabayo. Ang bango mga idol ng pinipig. Durog na, durog na.
Magpasikan mo lang.
Ra, ra, ha? Ra, pasik. Pwede mo kabayo ko na. Tama na yan mga idol. Yan. Kaya mga idol, yan na yung atin na pinipig na nilinisan na. Natanggal na yung ano, yung balat ng palay. Ayan. Ayan. Galing ni nanay oh. Ayan. Oo, di ba? Ayan. Tanggal yung balat ng palay mga idol. Ayan mga idol. Oh, galing oh. Ayan. Yan mga idol, ito na yung ating tinatawag na pinipig. Ayan, may bigas-bigas pa kunti. At pipilian na lang yan mga idol. Ayan, ito na yung ano, finished product ng ating pinipig. Ayan. Mabango yan mga idol. Ito, napakasarap kainin. Ayan. Mga idol, hanggang dito na lang yung ating video mga idol. Ayan, see you again. At subaybayan yung aking susunod na iba-vlog mga idol. Ayan. Salamat mga idol. Ayan.